Hello guys, good morning. Ngayon guys, may bago tayong app na pwedeng pagkakitaan. Um, ang pangalan ng uh, app na to guys is C two. Kaya umpisa na natin. Ngayon guys, punta tayo sa Play Store. So search natin yung Play Store. Ayun na ang Play Store. Then, ito guys, ang C two Livestream, i-install natin. Yan na guys. Nag-i-install na siya guys. Ayan na guys, pwede na natin siyang i-open. Open. Tapos ngayon guys, join C two. Mag-sign up tayo guys via email. So guys, dito guys, huwag nyong i-accept yung location ninyo dahil nga itong C two ay based from the U S. Kaya para uh, bibigyan kayo ng bonus, huwag nyong i-accept yung uh, location nyo. Don't allow lang ang ilalagay nyo, or uh, huwag nyo lang siyang i-allow. Don't allow only this time. Huwag nyo ding pindutin. Basta huwag nyo siyang pindutin. Pumunta kayo sa gilid para i-open nyo. Tapos guys, ilagay mo yung pangalan mo. Ilagay nyo yung birth nyo. Set, and then gender. Then continue guys. Ayan na guys, oh. Lagay nyo na yung email address nyo at saka password. Okay? Pagkatapos nalagay nyo ng email address nyo guys at saka password, ngayon mag-login na tayo guys. So open natin yung login. So via email. So ilalagay natin yung email para mag-login na tayo guys. Ayan siya guys. Oh, dito na, ito na yung C two. Ito na yung app ng C two guys. So di ba? Sa ano, puro halos mga ano, Amerika, mga puti. Ito yung C two guys. Ito yung search. Ito yung chat ng lounge.
Yan naman, magla-live na siya guys. Yan guys. Yan na siya. Ito na yung account ko. Mag-go live lang kayo guys kung gusto nyo mag, mag, uh, live. ten minutes lang siya guys ang kapag magla-live po kayo, dahil nga magbibigay si C two ng bonus. At saka ang kagandahan nito guys, tingnan nyo guys, ha, malaki ang malaki ang ang kitaan dito guys. Dahil yung gems, oh see guys, oh, forty thousand gems is equivalent to one hundred U S dollar, di ba? Ang lalaki. Tapos yung one hundred thousand gems, ang equivalent is two thousand five hundred U S dollars. Tapos yung two hundred thousand, five hundred U S dollar. Kaya maganda ang app na to guys kasi malaki ang kitaan. Yan siya guys. Tapos pag mag-cash out kayo via PayPal, PayPal siya guys. For now, PayPal lang siya ang pwede nyong magka-cash out. Ayan na siya guys. So, ito yung C two. Okay. Ayan, nang nagla-live. Ayan siya guys. Okay guys. Um, thank you for watching. Sana i-try nyo to guys. Thank you.